Naghahanap ka ba ng panghimagas kaya pinindot mo tong video na to? Tara, gawa tayo ng dessert. So guys, magluluto muna tayo ng sago. Kung ano yung nakalagay sa package instruction, sundin nyo lang. Tapos, sa five to six cups ng water, tunawin nyo lang yung Mister Gulaman na powder. Ako dito, nagkamali ako. Dapat dahan-dahan pala ang pag-pour ng powder para hindi siya mamuo. Tapos, saka mo lang siya papakuluan. Guys, imagine nyo na lang wala na yung butil-butil na yun. Hindi natunaw. Hiwa na tayo ng mangga. Tapos yung mangga, isi-shape lang natin siya ng square para simple lang, conservative. Pero kung kikay ka, pwede rin namang heart o star. Nasa sa inyo na yan kung anong gusto nyo. Guys, habang hinihiwa ko to, ang bango-bango talaga niya. Alam mo talaga na matamis yung mangga. Pag nabuo na yung gelatin, pwede na natin siyang hiwain square. Kasi nga conservative. Pero kung gusto mo ng star, iba-ibang shape, shape pa yan ng Mickey Mouse, nasa sa inyo. Paghahaluin lang natin lahat ng mga ingredients. Lagay na yung mangga. Hmm, bango-bango. Dito pa lang natatakam na ako. Yung sago. Yan, nilalagay na natin yung all-purpose cream. Tapos guys, pinadiscover ako. Meron pala itong Jersey na condensed milk na mango flavor. Grabe. Ang sarap. Nakakadagdag talaga siya dun sa flavor ng mangga. Try nyo. Ito na, malapit na. I-chill na lang natin to. Tapos, tikiman na. Thank you for watching. Subscribe!